Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa Malolos Bulacan. Kag sa likod naton amo ang tanyag nga Barasua in Church. Kag kabayo baga kamo nga ining Barasua in Church gintukod sa tong anyo 1888 sa sa pwesto kun di e nakatukod anay ang sadto magamay nga kapilya. Kag kabayo baga kamo nga ining Barasua in Church hindi kilala tungod sang iya kadumaan dumaanon o sang iya kadakuon, kundi sang kung ano ang natabo na importante sa patag sang maragtas sang Pilipinas sa sulod sang sininga simbahan? Sa itong September 15, 1898, pagkatapos nga nadeklarar na sa kawit kabite ni Presidente Emilio Aguinaldo ang Philippine Independence, iya ginconvin kagintipon, ang mga tanyag ng mga representantes ang kada probinsya ng kalabanan mga abogado, mga maalam, mga edukado, kag mga reformist sa sulod sa Sininga Simbahan agod nga ila idihon ang isa kag bago nga Philippine Constitution paagi sa isa ka Constitutional Convention na gintawag Malolos Congress. Sa itong September 15, 1898, draft ni Apolinario Mabine kagintapos ni Felipe Calderon ang nahauna na Republican Constitution sa Bugos nga Asia dere sa Pilipinas para sa mga Pilipino. Ganit masyado kaimportante sa maragtas ang Pilipinas ining natabo dere sa Barasua in Church dere sa Malulos, Bulakan Bulacan sa mga anyos ang 1898 kag sa January 1899, gininugurahan na ni Presidente Emilio Aguinaldo ang bago nga Philippine Constitution na kilala naton bilang Malolos Constitution. Pero, kabalo ba kamo na ang great, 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 great grandfather sang aton pinalangga nga congressman Javi Benitez sang 3rd District sang Negros Occidental nga amo si Hinyo Benitez ang ila ancestor kag forefather nangin representante gikan sa lukban tayabas nga karon kilala na naton nga Quezon Province sadtong Malolos Convention diri sa Barasua in Church sadtong 1898 Si Hinyo Benitez isa ka nga abogado kag sa ulihin nangin senador man Sang pungsod sa Pilipinas sa idalum sa American colonial period, kag siya isaman sa mga naasosyar sa pagpabakod sa educational system sa University of the Philippines College of Law. Gani mga kasimanwa, hindi bala nga isa ka importante man sa aton paghihibalo ang relasyon sa aton karon congressman sa Third District kag congressman sa Bacolod City nga ang iya nga ancestor or forefather nga si Hinyo Benitez nangin katapo man sa Malolos Convention sa tuig pa, 1898, nga sobra na karon sa isa kagatos katuig. Gani, mga kasimanwa, sa inyo ihibalo. Ako, si Consihal Bino Acuña, ang parientes, ang masa.